Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pusa na nagtago matapos magkalat ng harina sa kusina, kinaaliwan online. Ebidensya ng fur mom, matibay. Lalaking ibinahagi ang karanasan sa pag-heal ng kanyang inner child, umani ng samut-saring reaksyon online. Disyerto sa Saudi Arabia, nakaranas ng kauna-unahan nitong snowfall. Twin skaters mula Switzerland nakapagtala ng dalawang world records at pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo naitala ng isang kind-hearted mommy mula Amerika. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, walang pruweba. Yan ang pabirong hirit ng fur mom na ito mula Tacloban City matapos matagpuan ang kanyang alagang pusa na nagtatago sa ilalim ng lamesa. Kung bakit? Ito kasi ang itinuturong salarin sa nagkalat na harina sa kanilang kusina. Ano nga ba ang naging basihan ng fur mom na si Lotlot para sisihin ang kanyang alaga? Alamin yan sa trending report ni Millie Borja.
Aliw ang hatid ng pusang Pinoy na ito online matapos ibahagi ng kanyang fur mom ang litrato kung saan nagtatago siya sa ilalim ng isang tila lamesa dahil sa kanyang nagawang kasalanan. Ang 2-year-old fur baby kasi na si Lily, tila yata natabig ang lagayan ng kanilang harina sa kusina sa pagnanais na makuha ang isdang nakatago sa loob ng isang cabinet. Sarkastikong hirit tuloy ng fur mom na si Lotlot mula Tacloban City, mahirap magbintang. Walang pruweba. Kabaliktaran kasi niyan, wala siyang karapatang itanggi ito dahil ang ebidensya kitang-kita sa mukha ng fur baby. Nang matagpuan kasi ni Lotlot ang alaga, punong-puno ng harina ang nguso at ilang bahagi ng katawan nito. Kwento niya, posibleng naamoy ni Lily ang tuyo sa kabinet, dahilan para pilit nitong buksan ang lagayan at tuluyang matabig ang harina. Dagdag pa niya pagbabaraw ng kanyang nanay, tila natakot ang pusa kaya ito nagtago kahit pa punong-puno naman ng dumi ang kanyang muka.
Ang kakulitang yan ni Mingming hindi nakaligtas sa mga netizen. Ang ilan nakisakay pa sa caption ni Lotlot at sinabing huwag pagbintangan ng alaga dahil wala talaga itong kaebide-ebidensya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, viral ang video ng isang lalaki na nagbahagi ng kanyang karanasan sa pag-heal ng kanyang inner child. Sa video na ito, bumili ang binata ng mga laruan mula sa sikat na toy store at kumain sa mamahaling restaurant. Pero ang animoy simpleng video, umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen. Kung ano-ano ang kanilang mga komento, alamin sa report ni Rose Babiera.
Henerasyon ngayon na lumalaking mataas ang pansariling kamalayan o self-awareness at madalas na ginagamit ang konsepto ng healing the inner child. Ito yung pagtupad sa mga bagay na hindi nagawa noong isang individual ay bata pa at sinusubukan itong punan ngayong nasa hustong gulang na. Katulad na lamang ng viral video na ito ng isang lalaki na bumili ng maraming laruan mula sa isang sikat na toy store na aniya ninanais niya noong bata pa. Matapos nito, kumain din si Craig Vincent Daliarte sa isang mamahaling sikat na restaurant. Sulat niya sa caption, "Employed era is equals to healing my inner child era." Patukoy sa yugto ng buhay niya na kumikita na siya at kaya nang bilhin ang mga dati ninanais lamang. Iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga netizen dito. Ang iba, pinuna kung bakit laging ikinakabit ang pag-heal umano ng inner child sa konsumerismo. Marami naman ang dinepensahan si Craig sa issue na ito at sinabing may iba-iba tayong paraan ng pag-heal ng inner child at hinikayat ang mga netizen na maging masaya na lamang sa mga taong katulad ni Craig na nabibili at nagagawa na ang gusto. Gayunpaman, marami pa rin ang nakaka-relate sa ibinahaging karanasan ng binata at nagpaabot ng pagbati sa kanyang pagsusumikap para tuparin ang mga pangarap na hindi man niya naabot noong bata, ay naiparanas niya pa rin sa sarili kahit siya ay matanda na. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, snow sa disyerto? Nagulantang ang online community matapos lumabas kamakailan ang mga ulat na isang disyerto umano sa Saudi Arabia ang nagmistulang Winter Wonderland. Ang naturang lugar kasi kung saan ang temperatura ay karaniwang pumapalo sa init na 55 degrees Celsius, biglang nakaranas ng snow. Ang kakaibang pangyayari na ito tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa gitna ng usaping climate change at walang habas na pananalasa ng mga malalakas na bagyo dito sa Pilipinas at maging sa iba pang panig ng mundo, isang pangyayari pa ang muling ikinamangha at ikinabahala ng mga tao. Napakamot ulo na lang ang mga netizen matapos maiulat kamakailan na isang disyerto sa Saudi Arabia ang di umano'y nakaranas ng kauna-unahan nitong snowfall o pagbagsak ng nyebe. May mga natuwa pero mayroon din namang natakot dahil senyales umano ito ng tumitinding climate change. Sa mga larawan at video na kuha ng geopolitical analyst na si Muhammad Wasim, makikita na malaking bahagi ng Al Nafud Desert ang binalot ng nyebe. Sa lawak ng ibinuhos na nyebe, hindi aakalain na disyerto pala ang kinatatayuan ni Wasim. Ang disyerto, nagmistulang instant attraction sa dami ng mga tao at sasakyan na huminto sa gitna ng disyerto para lang masaksihan ang kakaibang pangyayari. Lalo't ang naturang rehiyon ay karaniwang nakakaranas ng temperatura na aabot sa napakainit na 55 degrees Celsius. Pero ang tanong ng marami, paano nga ba ito nangyari? Batay sa United Arab Emirates National Center of Meteorology, nangyari ito dahil sa moist na hangin na dinala ng isang low-pressure area sa Arabian Sea. Dahilan para makaranas ng thunderstorms at hail ang Saudi Arabia at UAE. Taliwas sa kaalaman ng marami, maging mga disyerto ay pwede ring makaranas ng snow kapag nagkaroon ng malamig na temperatura na sinabayan ng moist na hangin, gaya na rin na nangyari dati sa Sahara Desert. Matatandaan na naging matunog din kamakailan ang Mount Fuji sa Japan matapos madelay ng mahigit isang buwan ang paglabas ng snow cap nito at makapagtala ng pinakamabagal na snowfall sa naturang bundok sa loob ng 130 years. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, Twin Sisters Make History. Iba nga naman talaga ang nagawa ng pagkakaroon ng chemistry o malalim na koneksyon. Yung tipong nababasa nyo na ang galaw ng bawat isa kahit hindi pa kayo mag-usap. Bumida kasi ang 14-year-old na kambal na ito mula Switzerland matapos silang makapagtala ng dalawang world record sa synchronized inline skating. Ang sikreto sa likod ng record-breaking story ni Naomi at Alina sa trending report ni Rovic Manuel.
Twinning is winning! Bida ang 14-year-old twin sisters na ito na sina Naomi at Alena Stump na mula Switzerland matapos makapagtala ng dalawang world record sa synchronized inline skating. Nakapagtala ng 11 tricks sa loob ng 30 seconds ang dalawa, dahilan para makuha ng kambal ang most synchronized tricks on inline skates in 30 seconds, habang 21 tricks naman para sa most synchronized tricks on inline skates in 1 minute.
Pero hindi naging madali ang naging journey ng dalawa dahil muntik pa nga sana itong sumuko dahil sa imposible sana nilang sitwasyon. 2 taong gulang pa lamang si Alena nang makitaan nito ng brain tumor, dahilan para hirap itong magkabisa ng kanilang mga routine, lalo pa ang magsabay sa kanilang mga performance. Ngunit ayon kay Naomi, chemistry o ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon ng dalawa ang naging sagot para magawa nilang posible ang mga bagay na imposible. 8 taong gulang nang magsimula ang dalawang mahilig sa ice skating. Bagamat hirap si Alena, dahil sa iniinda nitong sakit, halos araw-araw ito kung mag-ensayo upang makabisa ang kanilang mga routine at nang sila ay magkasabay. Bukod sa pagiging record holder sa skating, multi-talented din ang kambal, kung saan nahilig din itong maglaro ng hockey, mag-skateboard, freestyle skiing, at roller skating. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling record-breaking story, Queen reclaimed the crown. Muling nakuha ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA ang world record pagdating sa may pinakamaraming na-donate na breast milk. Umabot lang naman kasi sa 2,600 liters ng gatas ang kanyang naipamahagi. Dahilan para matulungan ang nasa mahigit 350,000 premature babies. Ang inspirasyon ni Mommy Alice sa kanyang good deed, alamin sa report ni James Galange.
Muling nabawi ang titulo ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA na si Alice Ogletree ang world record na may pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo. Mula sa mahigit 1,500 liters noong 2014, umabot naman sa mahigit 2,600 liters ng gatas ang nagawa nitong ipamahagi noong nakaraang taon. Bukod pa ito sa ilan pang litro ng gatas na hindi nabilang na naibigay nito sa mga kaibigan at pamilya. Dahil dito, natulungan ni Alice ang nasa mahigit 350,000 premature babies sa Texas, kung saan idinodonate ni Alice sa mga community milk banks kaysa masayang at itapon na lamang. Ayon kay Alice, nagsimula raw ito sa kanyang unang anak na si Kyle nang mapansin nitong sobra ang naproproduce nitong gatas. Kaya naman na may nagtanong na nurse kung pwede ba itong mag-donate, si Alice hindi na nag-atubiling sumang-ayon at anya'y gusto ring makatulong sa ibang mga nanay na nangangailangan. Isang surrogate mother si Alice, kaya naman nang maipanganak nito ang anak na si Cage, ay tuloy-tuloy na rin itong nag-donate ng breast milk at sinubukang basagin ang world record sa pagdodonate ng gatas. Mensahe naman ni Alice, maaaring hindi alam ng ibang mga kababaihan na baka may kakayanan rin itong makatulong. Samantala, wala naman umanong masamang kondisyon o sakit si Alice kung bakit ito nagagawa mag-overproduce ng breast milk.
Ayon naman kay Shaina Starks, Executive Director ng Mother's Milk Bank, ang pagsisikap na makatulong ni Alice ay sa anyang patunay ng kanyang pambihirang kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Kaya ang inspirasyon ni Alice sa kanyang mga good deeds ay ang natural na pagkabusilak ng kanyang puso at ang masarap na pakiramdam na makatulong sa ibang tao. Nabawi ni Alice ang record mula kay Elizabeth Anderson Sierra na mula rin sa Amerika, kung saan nagawa naman itong makapag-donate ng halos 1,600 liters ng breast milk. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.